Sumunod kayo ng lawful orders. Huwag yung alam nyo na injustice na siya sa mga tao. Huwag kayong bakla! Ano Excuse me? Hindi nyo nakita yon? Sir, sir, hindi ito suspect. Hindi ito convict.
Ma'am, dadalhin po namin sa Saint Luke's.
Di, di, hindi, hindi.
Dadalhin po namin sa Saint Luke's.
Kanina, sinabihan kayo sa Saint Luke's. Dinala nyo dito.
Hindi ko po ma'am alam. Drive, ibang driver po yon.
Ay, nako, nako, sir. Hindi.
Ibang ibang driver po yon. Hindi hindi po namin alam yon.
Hindi, sir. But you did what you did. We saw it. Huwag, sir. Asan na yung abogado? Asan yung suspect yan? Kasi sir, nung Binili lang yan ng contempt. Sir, nung nanggaling na to Saint Luke's, Sa, saan yan, saan yan pupunta, sir? Nakita mo yung kondisyon niya? Paano tatakbo yan? Paano tatakbo yan? So sir, kung gusto niyo po, kung gusto niyo po, Sir, sumunod kayo ng lawful orders. Huwag yung alam nyo na injustice na siya sa mga tao. Huwag kayong bakla! Tama! Tama! Tama yan. Taas ninyo ang dignidad nyo, mga pulis!
Yun guys, wag daw bakla ang mga pulis kasi po ang staff ni V P Sara sa O V P dadalhin sa ospital. So ang ginawa ng mga pulis kasi hindi naman sa ospital dinala. Ang dabi, ang sabi daw nila kasi dadalhin nila sa Saint Luke's, pero yung dinalaan ng mga pulis at saka hindi agad-agad nila tinakbo sa ospital. Ang isa sa attorney staff ng O V P. Doon mo talaga guys makikita kung gaano katapang itong si Sara Duterte dahil mapadabaw man o mapa-Manila o saan sang lugar, basta nasa tama siya, talagang ipaglaban kanya. Nakikita nyo naman kung paano niya kinumpronta yung mga pulis. Yung tatanungin mga ka-viewers, tama lang ba yung ginawa ni V P Sara o mali nga kumprontahin niya yung mga pulis at pagsabihan ng mga ganyan? Ano kaya yung feeling ng pulis na pagsabihan ka na bakla ang mga pulis? Kung nagustuhan nyo ang video na yun guys, no, please like, subscribe sa hindi pa nakasubscribe para manotify pa aking mga bagong upload. At please pakisupport naman guys sa ating mga sponsor at saka members po natin sa mga, mga nag-join member guys, gaw, uh, sa gusto pala ma-flex yung channel nyo katulad nila, gina-flex natin. Uh, mga join member po nila namin yan guys. Kaya maraming salamat guys. Thank you and God bless you po.